Just, charang! Oh my God! Ang ating salamin na 21,000 pesos, pesos, pesos. Ha? Bakit kanya mahal? Kasi nga progressive to. Diyos ko, may mata-mata pa yata. <laughs> Pasensya na kasi ako sanay na magmumuk up eh.
Wala nga.
Ayan, oh, natanggal yung nandito. Ayan, oh, natanggal yung isa niya dito. So, ipagagawa ko mamaya. Total ay mahal naman, siguro libre na. O sa bagay, kung hindi pa libre, at 2 years na to, hindi babayaran natin. Hindi pa siguro magmamamahal yun. Yun na nga. So, nandito tayo ngayon sa Kabukiran dahil hindi tayo pwede sa kabayanan. Ha? Bakit hindi tayo pwede sa kabayanan? Dahil po tayo ngayon. Tayo po. <laughs> Pa-girl. Dahil tayo po ngayon ay mag-aaral na. <laughs> Tsaka. So, hindi po tayo pwede ngayon sa tayo po ay nasa kabukiran dahil hindi po tayo... So, tayo po nandito sa kabukiran dahil hindi tayo pwede sa kabayanan. Ha? Bakit naman hindi tayo pwede sa kabayanan? Tayo bayanan girl. Ah, bayan girl, city girl. <laughs> Kapal na mukha girl. Kasi nga po, kita nyo naman, maluwang. Tapos tahimik. Tapos walang pang ano pang distract. Eh bakit ko ba kailangan ng ganitong lokasyon? Kasi po, muli po tayo ngayon mag-aaral na mag-drive! Kaya, sakay na! Let's go! <laughs> Ay, Diyos ko. <laughs> Okay, so bago po tayo magkatakbuhan, gusto ko muna ipaliwanag sa inyo na marami kasi medyo nagtaka na, o bakit nasa iyo yung kotse samantalang sabi mo nabatak na. Pasensya na po kayo kasi kumbaga ay nag-prank lang tayo. Nag-testing tayo ng prank noon. So sa mga hindi nagtapos ng video, ay hindi niyo na napanood yung part na sinabi ko na na prank lang yung peg. Kasi minsan may mga nag-request sila mga ganon, mga konting kalokohan kasi lagi naman tayong seryoso. <laughs> Lagi tayong <laughs> smile lang ng smile. So sabi ko, so sige, why not? Because isa rin, ano yun eh, isa rin klase ng vlogging. Pero hindi ba natin laging ganon, ang drama. Actually, first time ko yun. Ngayon, so nalaman nyo na, ang ating pong kotse hindi nabatak, kundi patapos na. Ah, oh my God!
Ito yung pagkabayad ko ay isang buwan na lang. So bale, dalawa kasi medyo dali tayo ng isa. Ako na may prank sa inyo eh. Ako naman eh kahit medyo mukha tayong gandahin, ay hindi naman ako sinungaling. Na sa pagkakataon ito, medyo na-delay tayo at medyo, siyempre may mga moments na tayo kinakapos, hindi man tayo laging yayamanin. May mga moments na lagi rin tayo nagkukulang. And then ngayon, ang mahalaga, pagkabayad ko, isa na lang. Ito po. Ayan siya. So 1 month to go na lang. At malaking luwag sa atin to. Diba? Kasi may yung pangkotse natin, may huhulog na natin sa iba. Tapos kung may ilan man tayo mga kompromiso pa, ay di mabibigyan na natin. Ano po, ang mahalaga, tuloy tayo. Ang mahalaga, nasa atin pa rin ang kotse natin. Ang mahalaga, pinakamahalaga, atin na to. Diyos ko, mga kailan? Sa isang buwan. Atin na talaga siya as in. Kasi ako talaga hindi ko pa rin kinukonsider na akin ito kahit nabuno tayo ng pambayad because hindi pa nga bayad. Ayun. So thank you Lord. At thank you sa inyong lahat. Dahil patuloy tayong nabubuhay ng ayos sa mundong ito. Diba? At makakaraos tayo, makakaluwag tayo. And marami ako mga plano na ibabalita ko sa ibang araw. Di ba nabalita ko na balak kong pumunta ng Boracay, balak kong pumunta ng balik ulit. Yung Japan sigurado yun, na talagang babalik pa rin tayo doon. Uubusin natin yung visa natin until 2029, 2028, 2029. Pero ngayon, dahil okay na siya, magagamit na natin sa ibang mga bagay-bagay. Ah, tama ba sinabi ko? <laughs> Nalito na ako. Dahil okay na siya, ay di, yun na nga. Medyo okay na rin tayo. Kaya, total iisang buwan na, kailangan na tayong matuto. Yan, hindi man tayo magdadrive man professional sa mga kali-kali. Ang mahalaga ay nagagamit natin. And ayoko na may pangako na, marami nagtatanong na bakit na ano ka, hindi ka mag-aral, may kotse mo nga yan. Diba? Na, ano ka, gamitin mo. Ay, ano nga eh. Parang nga meron akong kaba. Sabi nga ng mga ito, sabi nga ni Dexter, yung kaunting pag may aso kasi natili na ako. Pag may kaunting kurba, napreno na ako. So, yun ang konting agam-agam baga. May konting worries, may konting ano. So siguro ngayon akin ay di, siguro man mag-iiba-iba na yung ating pananaw at ang ating stand sa ating pagmamaneho. Pero saka na natin seryosohin ang lahat-lahat sa pagkakataong ito. Ay nako, mag-aral mo. <laughs> Dalawa kasi yung camera. Ay mag-aral muna tayo mag-drive. Sa giya po or guidance ng ating driver, ng ating kasangga na si Johnny Depp. Ayan, <laughs> Johnny Depp. Ayan. <laughs> At kasama rin po namin si Jericho. Ayan siya nagkakamera ngayon. Ayan, oo. Talaga naman.
Okay, are you ready? Let's go! Kasi usually, may nakapansin nga, bakit hindi kasama yung waist mo? Kasi pagka yung mga dun-dun lang, na baba, akyat, baba, akyat, sakay, baba, ay ginaganon ko na lang, sinusuot ko na lang. So this time, tayo magda-drive, kailangan talaga pulido. Okay na po ba?
Mm.
Ayan, so ang una natin, ano nga ulit?
Brake.
Alin ang brake din eh?
Yan o.
Ito nasa middle.
Oo. Hanggang sa rin kabila.
Okay, ayan. Okay, so dalawang pa ako na.
Hindi, isa lang, isa lang.
Ay, isa lang ang pa ako.
Oo, isa. Oh. Tago mo yung isang paa mo yan.
Okay, so isa lang. Okay, isang paa lang.
Oh, na ganun, nalipat lang ang paa.
Okay.
Okay, ano. Brake, ano, brake.
Yes, naka-brake.
Eh, apaan mo.
Apakan kong brake.
Oh, apaan mo.
Okay, yan na kaya.
Oh.
Nakaapak na ako.
Re-release sa ring. Handbrake.
Handbrake.
Okay, doon ko ilalagay sa...
Hindi, handbrake.
<laughs>
<laughs>
Pindutin mo.
Are, okay.
Pindutin mo muna yan, bago yan. Bago baba, baba, baba.
Pindo, tapos baba. Ayun, baba pala.
O, tapos, ilalagay mo tong cambio sa D, sa D.
3D.
O, nanakaapa ka sa brake, ha.
3D sa D. Ah, nakaapak ako sa brake. 3D, yan.
O, sige.
3D na yan.
O, 3, o.
Okay, pakawala mo na.
Tapos, unti-unti mong bitawan ng preno. Atakbo na kanya yan.
Okay. Ayun, alright.
O. O, okay na yan.
Okay.
Lipat mo na yung paa mo sa gas.
So, yun.
Hindi, wag. Baka mababigla yan. <laughs> Iangat mo lang.
Sa akin naman okay ng ganitong takbo.
Eh, kawawa na.
<laughs> Ang mahalaga makadrive tayo. Bahala na yung likod.
Kawawa na sa likod mo.
Kabilis naman.
Kabis naman eh. Sige, release mo yung ang spam sa preno.
Ayan, nakarelease na siya.
Oh, yan.
Okay. Ah, di ba, so ang bilis. Pabibilisin mo.
Ang bilis eh. Pag gusto mo pabilisin, nagtatapa lang sa gas.
Tapakan natin ng konti.
Oo, tapaan mo. Sige, tapaan mo. Ayan.
4 6 4 6 4 6.
Ayan. Bibitawan mo lang pagkaalam mong ano. Oh, wala man tayong kalaban dito, kaya huwag kang mag-alala. Oh. Nakatulin din nga, ano.
<laughs> Ayos na yan. Tapos preno na ulit.
Oh. Ang preno, daan-daan lang.
Ayan.
Hindi mo bibiglain yan.
Okay. So, ngayon po, stop muna tayo kasi <laughs> i-U-turn. <laughs>
Hindi, doon pa, doon pa. Sige.
Ala, dulo na yun.
Hindi, hindi. Sige, ako go U-turn doon. Parang di sayang ang takbo.
Baka tayo may nakatingin sa likod, paglingon uli niya, wala na tayo. Nandun na tayo sa ilalim.
May preno naman, basta na ang preno mo na, paano na sa preno.
Okay, so we're driving sa kahabaan ng EDSA. <laughs> Pabilisin pa natin ng konti. Ayan. Okay, so dito po, stop muna tayo kasi i-U-turn ito. <laughs>
Yan.
Oh.
Nakaka-drive na tayo! <laughs> Okay, may preno na ako.
Hmm.
Yan, handbrake. Tapos lalagay mo sa N.
Sa N.
Sa N. Yan. Oh, pwede mo nang bitawan ng brake.
Dahil?
Hindi na matakbo yan. Oh.
Sure ka?
Oh, tapos.
Pwede na tayo maglipatan nang wala nang gala nandito na tatakbo.
Oh, tapos lipat mo sa park pag bababa ka na. Sa P.
Ah, ililipat ko sa park.
Oh, sa P.
Okay.
Yan.
Yan.
Oh, okay. Ano ba yun? Parang pa. Ano ba?
Alam niyo, ang bilis. Diyos ko, basic na basic.
Oh, basic na basic ano.
Matuto rin tayo. Okay, so nakapag-drive po tayo ng dalawang balik. Tatlong balik yata yun. Hindi ko na lang po kinuha. <laughs>
Ba't? Ay, sa phone ni kakaunti ang kuha mo sa phone?
Ay, oh, sa phone palang papakuha ko sa phone.
Oh, dito, atras lang natin kasi ha.
Kung kahapon sa ating vlog, nakita niyo si Shirley nagbigay ng sample. Ngayon, raratsada na siya. Oo. So, titignan natin ang kanyang... Hindi ko alam kung may swimsuit competition sila. Pero siguro sportswear or something. Siyempre may sexy yan at saka merong gown. So titignan natin ang dalawang magkaibang estilo niya sa paglalakad. Siyempre, kumare, proud tayo and hoping na sana manalo siya. So huwag tayo magkakakalas. Pagkatapos natin mag-drive, rarampa siya dito sa kahabaan ito kahit mainit. Oo. <laughs>
Oh, seatbelt.
Number one, mga kaibigan, ang uunahin ninyo. Di ba parang professional na? May ako ng teacher, mga bagong driver. Ang unahin niyo, seatbelt. After seatbelt, smile kayo ng 3 times. Yan. And then, hawak sa manibela, huwag masyado matigas ang kamay. Dapat soft lang. Tapos yung finger ninyo, pinky, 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 pinky finger. <laughs> Ganon. <laughs> Daming ano.
Ang dami mo tada.
Okay!
Ito mo.
<laughs> Okay, so siyempre, andito pa tayo sa malapit. Pwede natin lagyan, tapakan ng gas.
Yan.
Ayan, okay.
Aba, ayos ah.
Oh, kasi actually, talaga sanay na tayo. Sinasabi ko na sa inyo na hindi. Grabe kayo.
Grabe oh.
Ay! <laughs> Nabilis!
Nabilis oh.
<laughs> Tama na yung mga utoy. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating pagmamaneho.
Sige, ano.
Excited ako makita si Sherilyn. Dadaanan namin si Sherilyn ngayon para mapalakad-lakad namin siya dito. Tama-tama, di masyadong mainit. Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Oh my God!
Sige, diretso pa ka dun.
So, ahon mo na.
Hindi ka doon sa baba ng ano.
Atin na to. Sa isang araw, may kotse na tayo. Diba? Boys, <laughs> sakay kayo. <laughs> Kaya ayoko matuto ba kung saan saan ako abutin. Kung saan saan ako makapunta. Tapak na tayo ng preno. We have to be, parang tayo nasala na rito sa guhit.
Hindi, oh, yan.
Yan, yan. Okay?
Hindi, kaya pa ko niyan.
Hindi, hanggang dito lang tayo.
Kaya mo yan.
Ay.
Baba.
Okay.
Teka muna, pag tumigil
Baba lang yan eh.
<laughs> Ayoko na.
ka, handbrake.
Okay, pagtigil.
Handbrake ano.
Handbrake. Ito muna, no?
Okay. Oo, ano, hina. Yan, yan.
Okay.
Lagay sa N.
And then, bitaw ang release ang preno.
Oh, release ang, oh, oh, yan.
Lagay ko sa parking.
Yun.
And the smile.
Diba?
Okay, ayos. Thank you so much. Okay, so ayan, nadaanan natin si Sherilyn. Oh my God, nasaan na si Sherilyn? Hoy! Ayun. <laughs> May dala kang shoes, ayan. So sabi ko sa kanya magdala siya ng shoes. At titingnan natin ang kanyang pwedeng ibigay sa laban. Siyempre, support tayo. Sa Facebook po, naglagay ako ng picture niya. Ilang araw pa po na pwede pa kayong pwede nyo paki-heart. Click nyo po muna yung picture bago nyo i-heart. Para naman po, dun pa lang sa picture ay medyo lumalaban na. Yun. Thank you po sa inyong lahat. Ayun na.
Ito, pwede tayo dito.
Diyan, malilom oh.
Ha?
Yan, malilom.
Ayan, pwede dyan, oo. Yan. Okay, so nandito tayo sa isang marangyang lugar. Dito natin palalakarin si Sherilyn. And titignan natin, syempre, veterana rin tayo pagdating sa mga pageant dahil pageant coach tayo before. Ito talaga yung trabaho natin. So, titignan natin ang sa abot natin makakaya. Syempre, mahusay na siya, marunong na siya. Pero syempre, bibigyan pa rin natin ng pointers. At kung may mga nakikita kayo na pwede pang makatulong sa kanyang improvement, bah, comment lang kayo sa baba at babasahin ko later. Syempre, kukuhanan ko rin siya sa phone para sa Facebook. Okay, mara tago sa kotse. O, diba? Okay, start na tayo. Teka ko. Ay! Wala na ako.
Wala nang battery?
Okay, check ko muna. Okay, Sherilyn, candidate number 1. Let's go casual wear. Judges. Bakit ang ngiti? Bago umalis? Wow. <laughs> Okay, tingnan mo natin ngayon, Mare, ang iyong lakad sa gown competition. So, feel ko ang pwede ko ipadagdag sa kanya mamaya ay may mga instances na habang naglalakad siya, yung isang kamay nandun eh. Pwede idagdag variation. Alright. Now, let's go. <clears throat> Let's go to the gown competition, starting off with candidate number 1. Go.
Full smile. Yan! <laughs> Yun ang mga hand movements niya, kanya na yon, diba? So mamaya mag-uusap kami kung pwede pang maidagdag sa development or okay na, whatsoever. Basta kayo, kung meron kayong mga idadagdag, lalo pa sa mga veterana pagdating sa pageants, comment lang kayo sa baba. Okay? Sherlyn, come here! Kaya si Sherlyn po ay, syempre, jowa ni Dexter, she is a mother of 7 kids. At naipakilala ko na kasi sa inyo ang kanyang mga anak, di ba, mga mukhang artista lahat. Yung bunso kasama namin kahapon. Kailan ang competition?
Sa 27 po ng gabi.
Ang nakapost pa rin, ha? Kunyari, question Q&A. Kailan ang labanan?
Sa 27 po ng gabi.
Okay. May inahanda ka na introduction?
Yeah.
Okay, let's hear her introduction. Candidate number 1, introduce yourself.
Makikita nila yung introduction.
Ha? Ay, oo nga pala. <laughs> Sabi ni Sharon,
Oh. <laughs>
makikita nga pala. Okay, so, wag muna yan.
Oh, makikita nga, di pa tapos eh.
Alright. Okay. Okay, isang tanong. Tanungin natin siya. Isang simpleng tanong lang. Alright? Kapag ikaw nag-win, ay anong iyong magiging tulong para sa organisasyon na nag-sponsor nito? Ano ba, meron ba kayong ano?
I will Para sa akin kasi kaya ako nag-join ng pageant na to para i-promote yung advocacy ko, which is women empowerment.
Catriona, ikaw ba yan? Okay.
Ang layunin nung aking advocacy, para bigyan ng confidence yung mga nanay na 'di ba, iba kasi nagiging hindrance sa kanila pagka nagiging nanay na sila.
Yes,
Magiging role model nila ako na kahit nanay ka na, pwede mo pa rin i-achieve yung mga goals na gusto mo like before, nung dalaga ka pa, pwedeng-pwede pa rin. Yun lang.
Alright, so good luck sa'yo, Maring She. Good luck sa'yo, Dexter. Siyempre, abalang-abalang punong ministro. <laughs> At saka ang mga anak mo, siyempre, nandun lahat. Ang labanan po ay sa 27 ng gabi.
7.
So, tamad ako magkikilos ng gabi. So, titignan natin kung makakapanood pa rin tayo. But in the meantime, I would like to show you her pictorial photos. Eto po. Ayan. Di ba ang gaganda, no? So, that's it. Nakapag-drive tayo. Nakita natin ang pagbabanta ni Sherilyn sa corona, na makuha ang corona. At siyempre, naturuan tayo ni Dexter. At naipasyal natin ang kanyang kapatid na si Toto.
Dapat practice pa yun. <laughs>
Ito ay tamang practice pa rin, hoy! <laughs> Okay, so this is your friend Robato sa inyo. Good sa mabuhay natin ang Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!
Thank you.
Drive pa more!